Mga kapatid, welcome back muli sa ating channel na kung saan ay patuloy tayong nag-aaral ng salita ng Diyos na binabasa po natin sa Banal na Kasulatan. At doon po sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, kayo po ay welcome. At ngayon po ang ating po pag-aaralan dito po sa Apocalypse 6:9, basahin natin. Ito po ay version po ng ADB, ang dating Biblia. At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila. Ito po yung ating bibigyan ng magandang talakayan sapagkat ito ay isang tanong po ng ating mga taga-subaybay dito sa ating channel mula po kay Roberto Palitik. Basahin po natin ang kanyang tanong. Papaano po yung mga kaluluwang nasa ilalim ng dambana ng Diyos? Sino po sila? At iyan ang ating aalamin po. Sino ba yung mga kaluluwa o mga tao, yung kaluluwa nila nasa ilalim ng dambana, ating kikilalanin? Kasi nagtatanong po kayo, sino po sila? At bago po natin ito bigyan po ng magandang talakayan, kayo po ay welcome sa ating channel. At ngayon po, para maumpisahan na po natin, balikan po natin yung ating binasa. Kung papansinin po ninyo dito sa talatang ito na ating binasa, meron pong ikalimang tatak. Ano ba yung ikalimang tatak? Ano ba yung tatak? Magbasa po tayo ng ibang salin para mas maintindihan natin. Basahin natin, pahayag. Kanina, Apokalipsis. Ibig sabihin yung Apokalipsis sa Tagalog po ay pahayag. Ano? Sa English naman ay Revelation. Kaya itong kapahayagang ito o Revelation, magaganap pa lang, mangyayari pa lang. Kaya babasahin po natin, ano? Sinasabi po dito, nang tanggalin ng tupa ang ikalimang selyo. Kanina tatak, ikalimang tatak. Ngayon naman po'y ikalimang selyo. Nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. Ngayon, naunawaan po ba ninyo? Ito po ay huwag natin gagamitin sa panahon natin ngayon kasi ito ay mangyayari pa lang in the future. Kasi ang sinasabi dito, nung binuksan ang ikalimang selyo. Ang tanong, sino ba yung magbubukas ng selyo? Ang nakalagay po dito, nang tanggalin ng tupa. Para maintindihan natin, literal ba na tupa ang magbubukas? Eh wala namang kamay yun. Ang tinutukoy po diyan sa espiritual na pagkaunawa, yung salitang tupa, si Kristo po yun, yung anak ng Diyos. Kaya nung binasa natin sa unang salin, balikan po natin. Ang nakalagay po diyan, at nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa. So dito hindi natin ma-specify kung sino yung nagbukas. Kaya nagbabasa po tayo ng ibang salin para makita natin Ang tinutukoy palang tupa ay si Kristo ang magbubukas. Kaya nga po tayo nagbabasa ng iba't ibang salin para maintindihan natin. Sapagkat itong tanong po ninyo, no, ay makita natin kung sino yung mga tao o yung kaluluwa na nasa ilalim ng dambana. Ngayon, balikan po natin ito. Kung itutuloy po natin sa verse 10, anong sabi po dito? Sumigaw sila ng malakas, Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pa po kami katagal na maghihintay bago ninyo hatulan at parusahan ang mga taong pumatay sa amin? O, tingnan po ninyo ha, pinatay pala sila. Ngayon, kung patay sila, bakit sila nakakapagsalita o nakakahingi ng katarungan sa Panginoong makapangyarihan? Humihingi sila ng katarungan. Nang sinasabi po nila, kailan daw o gaano pa kami katagal na maghihintay bago nyo hatulan at parusahan ang mga taong pumatay sa amin? Diba? Ngayon, para makita po natin ang mga bagay na yan, bago ho mangyari ang mga bagay na yan, pag nabuksan po yung ikalimang selyo. Ngayon, para makita natin, meron pong unang selyo, pangalawa, pangatlo, pang-apat hanggang panlima. Eh, ilang selyo po yan? Yan po ay 7 selyo na bubuksan. Doon sa panlimang selyo, makikita natin, yun ang magaganap para makita natin. Ngayon, alamin muna natin ano yung mga naunang selyo. Kaya magbabasa muna tayo ng kasulatan. So, verse 9 tayo nagbasa. Kailangan mong malaman ano yung mga naunang selyo. Kaya babalik po tayo sa verse 1 at doon tayo magbabasa para makita natin at maganap bago mangyari yung ikalimang selyo. O, basahin muna natin yung verse 1. Nakita kong tinanggal ng tupa. O, dito, tupa ano? Sa ibang salin. At nakita ko nang buksan ng kordero. Ibig sabihin yung tupa o kordero tumutukoy talaga sa ating Panginoong Kristo. Kasi nga po yung pagsalitang selyo, ang makakapagbukas lang nito, kasi parang sulat yan, sinelyuhan. Ang makakapagbukas lang nun yung pinagbigyan. Kaya ang sinasabi po dito, si Kristo ang pwede lang magbukas ng mga selyong yon, yung mga may tatak. Ulitin natin. At nakita ko nang buksan ng kordero ng ating Panginoong Kristo ang isa sa 7 tatak o 7 po yan. Ngayon sinabi ko kanina, 7. Kasi doon sa ating binabasa, dahil sa tanong po ni Roberto, Iyan po ay nasa ikalimang selyo. Ano ho? O, balikan natin itong una na selyo. Ano po ang bagay na dapat nating maunawaan dito sa unang selyo? Ulitin ko po. At nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak at narinig ko sa isa sa apat na nilalang na buhay na nagsalitang gaya ng tunog ng kulog, halika. So ano ang ibig sabihin? Ngayon, magpatuloy po tayo sa pagbabasa sa verse 2. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputi at yaong nakasakay dito ay may isang busog at binigyan siya ng isang putong at siya'y yumaong nagtatagumpay at upang magtagumpay. Unawain natin ito. So dito, sa unang selyo, merong isang kabayong maputi. Tandaan na po ninyo ha, yan ang unang selyo, maputi. Na yung nakasakay doon ay merong busog at binigyan siya ng isang putong. Ano ba yung putong? Ito po ay korona. Yung busog, ito po ay pana. Para maintindihan natin, palitan natin ang salin, CSND. Nang tumingin ako, nakita ko ang isang puting kabayo. Ang nakasakay sa kabayo ay may hawak na pana. So yung busog, pana. Binigyan siya ng korona at umalis siya upang lumusob at magtagumpay sa pakikipagdigma. Meaning, bakit magkakaroon ng pakikipagdigma itong kabayong maputi? Dahil yan po ay magaganap sa panahon po ng kapighatian. Tandaan po ninyo, bakit? Eh kasi nga po, yung mga bagay na yan mangyayari pa lang sa hinaharap pagdating po ng kapighatian. Ngayon, alam na natin yung unang selyo. So meron pa tayong babasahin, ikalawa, ikatlo, ikaapat. Yung ikalima na tinatanong po ninyo, no, dito kasi sa ilalim ng dambana, panglimang selyo po yan eh, di ba? Bago tayo makarating diyan, ipagpatuloy po natin. Ngayon, tayo po ay nakakaisa pa lang yung isang kabayong puti. Tuloy natin ang pagbabasa sa verse 3. Nang tanggalin ng tupa ang ikalawang selyo, narinig kong sinabi ng ikalawang buhay na nilalang, halika. So ito na po yung ikalawang selyo na binuksan o tinanggal yung pagkakabuhol, di ba? Kasi nga po yan, kung tatanggalin yung selyo para mabuksan. Ano ho? So, yun ang ibig sabihin. Ngayon, ano ang laman ng ikalawang selyong ito? Tuloy natin sa verse 4. At lumitaw ang isang pulang kabayo, ang nakasakay ay binigyan ng malaking espada at kapangyarihan upang magpasimula ng digmaan sa mundo at magpatayan ang mga tao. Tingnan po ninyo nito, no? Ito naman po yung pulang kabayo.
Itong pulang kabayo, yan na nga po ay isang bagay na maintindihan natin sa pangalawang selyo. Yung ikalawang kabayo o pulang kabayo sa ikalawang selyo, ito po ay ano po ang gagawin nito? Yan po, maglagay po ng pinagkalooban mag-alis sa lupa ng kapayapaan. Tingnan po ninyo, bakit aalisin yung kapayapaan sa lupa? At upang mangagpatayan ang isa't isa at binigyan siya ng isang malaking tabak. Kaya pala ang mangyayari sa huling panahon, sa panahon ng kapighatian o ng tribulation, yan pala magkakaroon ng magpapatayan ng isa't isa. O tingnan po ninyo ha, yan ang magaganap. Hindi lang sa isang lugar kasi yan, global po yan, pang buong mundo yan. O yan na po ang pangalawa na selyo. O ngayon, punta na po tayo sa pangatlong selyo o ng tatak. So basahin natin sa verse 5. At nang buksan niya ang ikatlong tatak, at narinig ko sa ikatlong nilalang na buhay na nagsasabi, halika, tumingin ako, at narito ang isang kabayong maitim, at yaong nakasakay dito ay may isang timbangan sa kanyang kamay. So dito po sa ikatlong tatak o ikatlong selyo, ang kabayo naman dito ay itim, kabayong itim. Ngayon, yung nakasakay dito, may isang timbangan naman po, o may hawak na timbangan sa kanyang kamay. Meaning, maaring ito'y pagkain kasi kung bibili ka sa tindahan, sa negosyo o sa palengke, isang kilong isda, siyempre tinitimbang yun. Ngayon, ano ang unawa natin dito sa spiritual na ito? Alamin natin sa verse 6. Sabi dito, at narinig ko ang gaya ng isang tinig sa gitna ng apat na nilalang na buhay na nagsasabi, sa isang denaryo ay isang takal na trigo, sa isang denaryo ay 3 takal na sebada, at huwag mong ipahamak ang langis at ang alak. Basa pa tayo ng ibang salin. Pasin natin yung isa. May narinig akong parang tinig mula sa apat na buhay na nilalang at sinabi sa nakasakay sa kabayo, itaas mo ang presyo ng pagkain. Ang presyo ng isang kilo ng harinang trigo ay dapat isang araw na sahod. At ganun din ang presyo ng 3 kilo ng harinang sebada, pero huwag itaas ang presyo ng langis at alak.
So magkakaroon pala ng pagtaas ng bilihin sa panahon po ng matinding kapighatian. Kasi nga po, sabi dito, tataas yung presyo ng bilihin. At katumbas po ito ng isang sweldo sa isang araw. O, di ba? Eh ngayon, kung ang sumisweldo ko sa isang araw, kung bibili ka ng isang pagkain, yun lang ang mabibili mo. Di ba? Hindi katulad natin ngayon, ang dami nating pamimili. Pag sumweldo ka, eh, siyempre marami kang mabibili. Pero dito sa pagdating po ng kapighatian ay matindi na po. Talaga magkakaroon maaari ng gutom. Kasi kukulangin. Kasi nga yan ay huling panahon na. Panahon ng kapighatian. Ngayon, pangatlo pa lang yan na selyo. Ngayon, tungo tayo sa pang-apat. Sabi dito sa verse 7, nang tanggalin ng tupa ang ikaapat na selyo, narinig kong sinabi ng ikaapat na buhay na nilalang, halika. At nakita ko ang isang maputlang kabayo. Ito po naman po yung pang-apat na kabayo. Maputla naman. O ngayon, nakita natin dito yung apat na kabayo. Una, maputing kabayo, mapulang kabayo, itim na kabayo, at ito naman ay maputlang kabayo. Ngayon, ano naman ang mangyayari kapag binuksan yung ikaapat na selyo? Sabi po dito, ulitin natin. At nakita ko ang isang maputlang kabayo, ang pangalan ng nakasakay ay Kamatayan. At kasunod nito ang Hades. Binigyan sila ng kapangyarihan patayin ang ikaapat na bahagi ng populasyon ng mundo sa pamagitan ng digmaan, gutom, sakit at mababangis na hayop. Yan po, napakatindi. Tingnan po niyo, ikaapat na bahagi ng populasyon ng mundo. Kung ito po'y global talaga ang pinag-uusapan, yung 1/4 po ng mundo na, o populasyon na po ang sinasabi yan, yung kalahatan ng tao. Kasi po diyan, binuhay na lahat ng tao. Kasi po yan ang tinatawag na huling panahon. Yan ang panahon ng kapighatian. Kaya yung mga hindi mananampalataya, makakaranas ng ganitong matinding kapighatian. At doon po sa panahon na yan, ano ho, ikaapat na bahagi ng populasyon ay ano nangyari? Ayan, patayin. Binigyan sila ng kapangyarihan patayin ang ikaapat na bahagi ng populasyon ng mundo. Kaya nakakatakot po. Kaya dapat pala ngayon, tama ang iyong pananampalataya. Kasi pag mali ang pananampalataya mo, baka makasama dito ang iyong kaluluwa at maghihirap. Ngayon, alam na natin anong nangyari at naganap sa unang selyo, pangalawang selyo, pangatlong selyo, at pang-apat. Yung unang selyo, yung kabayong puti, Pula, itim, at maputla. Eh tingnan niyo, hindi po maganda ang kahihinatnan diyan. Ngayon, dito na tayo sa ikalimang selyo. Di ba, naganap na yon, yung apat na kabayo na nagpapakita doon na kung saan ay iba't ibang nangyari at naganap. Pagdating po dito, kaya ito po sinasabi ko po sa inyo, magaganap pa lang po iyan. Kanino? Maaring ito sa mga hirang, sa mga mananampalataya. O, tingnan natin ha, kung yun nga ang tinutukoy. Nang tanggalin ng tupa o ni Kristo ang ikalimang selyo, nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral ng salita ng Diyos. Ngayon, balikan natin sa ibang salin yung salitang dambana kasi ito ay tanong po ni Roberto. Paano po yung mga kaluluwang nasa ilalim ng dambana ng Diyos? Sino po sila? At ito yung ating aalamin. Ano ho? So ito, para maintindihan natin yung mga kaluluwang pinatay dahil sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, nangangaral sila ng salita ng Diyos, pinagpapatay sila. Ay kailan yan? O di ba? So, dito nakita natin sa isang salin dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Ano po? Yan po. Pinatay sila dahil sa tapat na papangaral ng salita ng Diyos. Nangangaral ka lang ng salita ng Diyos, tapos pinatay ka. Ang hirap naman noon. Kasi sa panahon po ng ikalimang selyo po yan. Ngayon, para maintindihan natin sino-sino ang mga yan. Tuloy natin sa verse 10. Sumigaw sila ng malakas. So marami pala yun. Sila eh. Tumutukoy sila ng malakas. Panginoong makapangyarihan, banal at tapat, gaano pa po kami katagal na maghihintay bago ninyo hatulan at parusahan? O, ibig sabihin, bago po magkaroon po ng pagpaparusa ang Diyos sa mga taong pumatay sa kanila, yung mga taong hindi mananampalataya, hindi sumusunod sa Diyos, may parusa pala para sa kanila. Ngayon, patay sila. Bakit sila nakaka-request sa Panginoong makapangyarihan na bigyan ng katarungan sila, ipagtanggol sila? So, ibig sabihin, ang mga yan ay nakaranas ng kamatayan talaga. So, yung physical body nila ay ano po? Eh, siyempre, humiwalay sa kanilang kaluluwa. Ngayon, ano po ang pangako ng Diyos nung sinabi nila ito? O ito po, tuloy natin sa 11. Ang sabi ng Panginoong makapangyarihan, bawat isa sa kanila ay binigyan ng puting damit at sinabihang maghintay ng kaunti pang panahon. Ayan po, hanggang sa mabuo ang bilang ng kanilang mga kapatid at kapwa naglilingkod sa Diyos, na papatayin ding tulad nila. So meaning, magkakaroon po talaga ng pangangaral ng Ebanghelyo. At tapos, kung ano yung nangyari daw sa kanila na sila po ay pinatay, ganun din po pala ang mangyayari sa magpapahayag ng salita ng Diyos na papatayin din sila. Kaya sinasabi po dito, ay pinangakuan ang mga kaluluwa na sa ilalim ng dambana, sino-sino ang mga iyan? Di ba? Para malaman natin ay ito. Sino-sino kaya iyon na tapat na nangaral ng salita ng Diyos? So puntahan natin sa pahayag pa rin kasi hindi tayo pwedeng kumuha sa ibang salin. Dapat dito pa rin sa aklat ng pahayag kasi po iyan ang mangyayari. Tama po ba? Ay, hindi tayo pwedeng kumuha sa lumang tipan o sa bagong tipan. Kailangan dito pa rin sa kapahayagan ni Apostol Juan. O, puntahan natin kung sino po yung sinasabi po dito na yung nasa ilalim ng altar, tapos yung kanilang mga kaluluwa, mga taong pinatay dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. So dito tayo pupunta sa pahayag 11:7. Pagkatapos nilang ipahayag ang mensahe ng Diyos, so yun, nagpapahayag po sila ng mensahe ng Diyos. So babalikan po natin ano ha. Kasi ito yung ating pinag-uusapan na kung saan, yan po, pinatay sila dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. O ngayon, balik natin. Ito yung sagot, di ba? Pagkatapos nilang ipahayag ang mensahe ng Diyos o salita ng Diyos, makikipaglaban sa kanila ang halimaw na galing sa kailaliman, tatalunin at papatayin sila ng halimaw. So meaning, tama po ang mangyayari. Sa panahon na yan, sa huling panahon, sa panahon ng kapighatian, magkakaroon po ng paglalaban. Ano? Kasi kinalaban daw ng halimaw. Yung halimaw galing doon sa kalaliman. Tapos, tatalunin itong mga banal na ito. Ano ho? Yung nasa ilalim ng altar. O, balikan natin. Ano po? Ito kasi ito po yung tinatanong ninyo. Sino po yung mga tao? Balikan natin yung tanong po ninyo. Kaluluwang nasa ilalim ng dambana ng Diyos, sino po sila? Kaya ito yung magiging sagot po natin. Dito sa talatang ito, puntahan natin yung pahayag 11:7. So yan po yung nagpapahayag ng mensahe ng Diyos, nangangaral ng salita ng Diyos. Pagkatapos po nilang mangaral, yung halimaw na galing sa kalaliman, ibig sabihin, tatalunin sila at papatayin sila ng halimaw.
Sino kaya yung mga taong iyan? Para maintindihan natin, ay ito po. Patuloy tayo sa verse 8. Ang bangkay nila ay pababayaan sa lansangan ng tanyag na lungsod, ang lugar na pinagpakuan sa krus ng kanilang Panginoon. Ito rin ang lungsod na itinuturiang Sodom at Ehipto. Ito rin ang lungsod na tinaguriang Sodom at Ehipto. Tuloy pa natin. Sa loob ng 3.5 araw, ang bangkay nila ay panonoorin ng mga tao mula sa iba't ibang lahi, angkan, wika at bansa. At hindi sila papayag na ilibing ang mga ito. Yan po ang mga taong pinatay, ano ho, dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. O, balikan po natin ano, para maging malinaw. O, di ba? Nagpapahayag sila ng salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumasa kanila. So, pinatay sila. Ngayon, yung kanilang kaluluwa nasa ilalim ng dambana. So, balikan po natin ito ating binabasa. Para makita natin yung ilalim ng dambana, yung kanilang mga bangkay ay pinapanood po ng mga tao sa iba't ibang lahi, angkan, wika at bansa. At hindi sila papayag na ilibing ang mga ito. Meaning, yung kanilang katawan hindi inilibing. Bakit kaya? Tuloy natin sa 10. Matutuwa ang mga tao sa buong mundo dahil sa pagkamatay ng dalawang propeta. Magdiriwang sila at magbibigay ng mga regalo dahil namatay na ang dalawang iyon na nagpahirap sa mga tao sa mundo. Actually, hindi po sila nagpahirap, kundi nagpahayag po sila ng salita ng Diyos. Yun po ang malinaw. Para sa kanila, ayaw nilang tanggapin yung ebanghelyo ni Kristo. Kaya natuwa po sila. Kasi po, sino po ang pumatay sa mga ito? Kasi tinutukoy dalawang propeta. Pag sinabing dalawang propeta, ito po ay mga Hudyo at hindi Hudyo na mananampalataya at tagasunod ni Kristo. Yan po ang tinatawag na nabuhay na manguli sa unang pagkabuhay upang magharing kasama ni Kristo. Kaya sila po ay nangangaral ng ebanghelyo. Ganun pa man, nung kinalagan si Satanas sa kailaliman, ang nangyari naman po, yan po, pinagpapatay sila. Balikan natin yung verse 7. Yan po. Pagkatapos nilang ipahayag ang mensahe ng Diyos, makikipaglaban sa kanila ang halimaw na galing sa ikalaliman. Tatalunin at papatayin sila. So, napatay po ba sila? Napatay po. Kaya dito po sa inyong mga tanong, yung mga namatay na yan, mga banal pala.
Mga nagpapatotoo na ipinapangaral ang Ebanghelyo. So meaning, yan yung mga tagasunod ni Kristo. Malinaw po ba? Mga mananampalataya kay Kristo. Nang sa ganun, makita natin yung sinasabi po diyan. Nasa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos. So dito po sa tanong po ninyo, yun po ang mga tagasunod ni Kristo, mga mananampalataya kay Kristo na ipinapangaral ang salita ng Diyos. So malinaw po ba? O ngayon, ilinaw pa natin. Para maging malinaw po ho sa atin ang mga bagay na yan, yan na nga po yung sinasabi po dito. Kung itutuloy po natin, ano, balikan natin itong 9, tuloy natin sa 10. Matutuwa ang mga tao sa buong mundo dahil sa pagkamatay ng dalawang propeta, magdiriwang sila at magbibigayan ng mga regalo dahil namatay na ang dalawang iyon na nagpahirap sa mga tao sa mundo. Ngunit pagkalipas ng 3.5 araw, muli silang binuhay ng Diyos. O, yun po, binuhay naman po sila ng Diyos. Bumangon sila at ganoon na lang ang takot ng lahat ng nakakita sa kanila. Narinig ng dalawa ang malakas na tinig mula sa langit, "Umakyat kayo rito." At habang tinitingnan sila ng mga kaaway nila, pumapaitaas sila sa langit sakay ng ulap. So ibig sabihin po, naganap naman po yung sinasabi po dito, yung tanong po ninyo, na binuhay naman po sila. So ipinagtanggol sila ng Panginoon, nagkaroon po ng binuhay po sila. Kaya inakyat po sila sa langit. Ano ho? Inaakyat sila sa langit sakay ng ulap. Kaya ho dito, naganap yung sinasabi na 1 Thessalonians 4:16-17. So babasahin natin yon. At iyon ang magiging sagot, sino-sino ang mga iyon. So basahin muna natin ito sa unang Tesalonica 4:16-17. Sabi po dito, sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit, kasabay ng malakas na utos, maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. So malinaw po. Dito sa tanong po ninyo, yan po, ano ho? Yung nasa ilalim ng dambana ay mga tagasunod ni Kristo, mga mananampalataya kay Kristo. Tuloy po natin ang ating pag-aaral doon sa ating binabasa. Ano po? Sa 1 Thessalonians 4:16.
At ituloy natin na rin sa 17. Pagkatapos sa mga buhay pa sa atin sa araw na iyon, ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. So malinaw po ang mga mananampalataya at tagasunod ni Kristo ang sinasabi po dito sa Apocalypse 6:9. Malinaw po ba? So sana kung kayo po ay nakaunawa, huwag kang makalimot na mag-like. Kung bago ka pa lang na nakapakinig dito sa Aral at Turo ni Kristo, mag-subscribe ka. So salamat pong muli sa inyong panahon at nabigyan po natin ng linaw itong tanong po ni Roberto Palitik. So salamat po. Itong kaluluwang nasa ilalim ng dambana, mga mananampalataya at tagasunod ni Kristo. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.